Partner ni John Claude Inonog, si Ederlyn Malaka. Kumusta ka na, Ederlyn? Nakakalakad na si Ederlyn, okay. At syempre, ang nanay ni Edgardo Malaka Jr., si Nanay Carmen. Hello po. Kasama rin natin yung iba pang mga nandito na mga kasama rin doon sa mga Lost Sabungeros, si Diane at saka si Eloisa. Yan, si Diane at saka si Eloisa. Alright. Okay. Siguro unang tanong ko para doon sa mga producers, Kela, at saka directors, the people behind the documentary. LJ, ikaw na lang siguro una. Kasi yung inspiration para dito sa docu na ito came from dapat gagawa kayo ng documentary for Kapuso Mo Jessica Soho. Hindi ba? Sige, kwento lang about the inspiration for this story.
Actually kasi, 2 years ago na ba? Tagal na eh. Parang 2 years ago, nag-propose ako actually sa head namin sa Public Affairs, kay Nessa Valdellon, na I think feeling ko kaya nang gumawa ng GMA Public Affairs ng docufilm. And then, nag-iisip ako kung ano yung ipipitch kong topic sa kanya. And during that time, yung about cases ng missing sabongeros was all over the news. And then, sa show din namin, sa Kapuso Mo Jessica Soho, parang every week, naglalabas kami ng series. Meron kami ine-airing series about mga missing cases. Umabot yun ng part 6. And then, kung di ako nagkakamali, may isang Sabado lang ng umaga paggising ko, naisip ko na bakit hindi ito yung gawin nating topic? Kasi parang ang mysterious ng case eh. Paano nangyaring may more than 30 na nawala na parang ganun-ganun na lang na eventually tinanggap natin? 'Di ba? So doon nag-germinate yung idea na pinitch ko na kay Nessa na gawin yung Lost Sabungeros.
Brian, Z and Tolits, hindi ba kayo natakot na gawin itong pelikula na ito?
Ako syempre po, hindi naman po ako sanay sa mundo ng sabong. So, hindi ko rin alam yung kalakaran doon. Syempre, may takot naman din po nararamdaman. Pero sineryoso naman po namin, may mga usapan po kami, may mga precautions, mga dapat gawin if ever kung ano ang mangyari.
Pero umabot ba, Tolits and Z, umabot ba sa punto na parang, eh yung kaso nga walang mahanap na ebidensya, paano pa tayo? Kasi di ba tayong mga journalist minsan aabot tayo sa dead end, tapos pakiramdam mo, paano tatayo itong storyang ito? Eh baka walang magpa-interview, baka eh wala ngang ebidensyang mahanap, 2 taon, walang ebidensyang mahanap, paano tatayo yung storya? Well, that was a big challenge, I suppose, sa production team. But why did you push through with this?
Unang-una yung takot kasi tingin ko bahagi na ng trabaho ng media. Tayo bilang mga mamamahayag. Tinanggap natin yung hamon ng trabaho para hindi lang actually para sa amin eh. Kung hindi sila mabibigyan ng tsansa o plataforma para ikwento yung mga buhay nila at paghahanap ng hustisya, sinong magkukwento para sa kanila? So yun yung naging inspirasyon namin para gawin. Yes, takot kami, pero kung sila nga matapang eh, bakit kami maduduwag?
Correct.
Yun.
Ano po, sometimes you just have to do it scared. Hindi naman kailangan na it should be logical na walang risk to, it's safe. Sometimes kailangan lang talaga natin gawin. And sometimes yung mga dead end, parang doon ka pang papatanong bakit? Bakit parang it's a dead end? Ano yung tinatago? So mas curious ka and that's what motivates us para mag-dig pa further.
I'll pick it up from yung sinabi ni Tolits na in a way siguro for you, LJ, Brian, and Tolits and Zina, minsan parang ikaw nawawalan ka na ng pag-asa, feeling mo wala ng storya ito kasi dead end na siya. Pero when you see people like Angelo, when we see people like Jaja, like Aling Carmen, when you see people like that na talagang willing pa rin magsalita, parang ito ata yung senyales, yung signal na I have to tell this story, 'di ba? Tama ba? Did you feel that way? Ikaw, Tolit, sige, you have the mic already.
Yes, nung time kasi na, actually, mahirap para sa amin na magpapayag nung una. Kung sino yung mga magsasalitang case study, subject. Kasi lahat sila halos, lahat talaga takot.
Takot.
Even yung mga assets and yung mga whistleblowers namin, it took time.
Oo.
Ang tagal namin bago sila nakumbinsi na magsalita. And sobrang daming mga considerations and marami silang sinet na mga requirements. Dapat i-distort yung boses, dapat sa isang lugar na safe pareho.
Correct.
So yun, ang dami naming mga pinagdaanan para mapapayag lang sila.
Mapapayag sila. Oo. Gusto kong tanungin ngayon yung mga kamag-anak ng mga nawawalang sabungero. Bakit kayo pumayag na magpa-interview?
Para po kasi sa amin, ano eh, pagka may media, mas madali kaming matutulungan na mahanap sila. Kaso kahit na pala sobrang dami na nung medyang umano sa amin, tumutok sa amin, talagang matindi yung kalaban namin. Talagang hindi pa rin sila pinakita.
Kayo po, Ederlina tsaka si Nanay Carmen, at pati na rin si Dayan tsaka si Eloisa, nakita naman natin sa docu na meron ng umurong Doon sa 30 na kaso. Nagbago po ba yung pakiramdam ninyo pagkatapos nun?
Sa akin po kasi, iba po yung naramdaman ko nung lumabas yung ganong issue. Number one po, sila yung unang-unang nagsalita na hindi po sila tatanggap ng kahit na gaano kalaking halaga. Yun po pala, sila din po pala yung tatanggap. Masakit po para sa amin yun. Kami po kasi pinaglalaban po namin kung ano yung dapat para sa mga mahal namin sa buhay. Kaya lang, hindi ho namin ano eh, hindi namin alam kung paano po kami magkakaroon ng hustisya para sa mga mahal namin sa buhay. Paano, saan kami hihingi pa. Lahat na po nagamit na po, media, hindi na po namin alam eh.
Para sa akin naman po, bilang nanay ni Edgar Malaka, sobra po akong nasaktan. Dahil dadalawa na lang po yung anak ko eh. Ito tsaka si Edgar. Dahil yung dalawa, namatay na. Kaya nung naanuhan ko po ng gano'n, halos mabaliw po ako, hindi ako kumakain, hindi ako natutulog. Dahil gusto ko, pandemic po kasi yun eh. Ayaw nila akong payagan na kumilos para maghanap na papuntang Lipa, Batangas. Ayaw po. Kaya doon po nagrebelde yung utak ko. Gusto ko ng kitilin ang sarili kong buhay
Naku po, Nay, huwag pong ganun.
para hindi ko na maramdaman yung sakit na mawalan ulit ng anak. Kaya nagpapasalamat po ako dahil sa ganitong paraan, mailalabas po namin yung nasa loobin po namin, nararamdaman. Meron kami mga nalalapitan pero para sa akin po eh, kulang. Kulang po yung ginagawa nilang pagtulong. Para sa...
Pero malaking bagay po para sa inyo yung may nakikinig kahit papano.
Opo. Ito nga po. Ito nga po. Dahil inaasahan po namin na DOJ, wala na. Tapos sasabihin nila sa amin pag nagpatawag sila ng meeting eh.
Dead sabungero, ang ibig sabihin para sa akin po, ma'am, kung dead sabungero sasabihin niya, ibig sabihin alam niya kung nasaan yung mga pamilya namin. Bakit hindi po nila ilitaw? Para matapos na po ang paghihirap namin. Kung inakala po nila na patatagalin po nila yung kaso para makalimot kami, para bumigay kami, mawalan kami ng pag-asa, hindi po. Kahit sa edad ko po, magse-76 na po ako. Sa kahuli-hulihan po ng aking hininga, hindi po ako susuko. Ilalaban ko po ang aking anak at mga kasamahan niya na biktima ng isabong. Wala pong kasalanan mga tao. Bakit hindi sila nag-imbestiga para makita nila kung talaga yung mga taong pinarusahan nila, kinuha nila, pinatay nila kung patay na sila. Dapat nag-imbestiga sila para makita nila kung mga tao na yun eh masasama.
Okay. Salamat po, Nay. Salamat po sa inyong tapang.
Hindi po ako susuko, ma'am. Kahit sa kahuli-hulihan ng hininga ko, hindi po ako susuko. Hanggat meron kaming pwedeng mahingan ng tulong yung inakala namin, karamay po namin eh. Hindi po kami susuko, lalo na po sa akin.
Salamat po. Dayan at saka Eloisa, kayo rin, kanina kausap ko kayo, sabi niyo hindi kayo susuko kasi gusto ninyong maging inspirasyon din sa iba na hindi pwedeng tinatapak-tapakan lang tayong lahat dito. Sige.
Para po sa akin, itong documentary is napakahalaga po kasi ang tagal na po eh. Nananahimik lang po kami sa GC, yung samahan po namin. Walang nag-a-update, ilang buwan na. Yung minsan tatanungin ako ng anak ko, sasabihin, "Mami, kamusta na yung si Daddy, ganito, ganyan." Yung hindi mo alam kung ano yung isasagot mo. Napakahirap po. Lalo po ngayon. Siyempre ako, single mom na ako ngayon. Siyempre ako lang po yung tataguyod sa kanila. Yung mga panahon na dapat kasama ko pa yung asawa ko.
Wala, hindi ko na alam kung mangyayari pa yun eh. Pero umaasa ako kung hindi man siya babalik, kung wala na talaga. Umaasa ako na magkakaroon pa rin ng hustisya yung pagkawala niya. Yun lang naman yun, yung peace of mind naming lahat. Pare-pareho kahit na ano pa yung nangyari. Gusto namin malaman kung ano yung totoo. Yun lang naman eh.
And finally, kung may mensahe po kayo sa, alam ko po ilang beses na kayo nakipagdialogo sa gobyerno, sinabi pa nga po magtiwala po kayo sa gobyerno at yun po, ano po ang mensahe? Sige po, ma'am. Kung may gusto po kayong sabihin.
Sa gobyerno po. Ako po talaga, kami po naman talaga, case number 5. Bali po mag-aapat na taon na po kami sa May 11. Kami po talaga, hindi naman talaga sana kami, mananahimik po sana talaga kami. Tapos po, nung lumabas na po sila Sir Inonog, talagang in-encourage po nila kami na lumabas kami. Kaya po nung sa tanong niyo po nung una, kung ano yung naramdaman namin nung sila yung umatras, sila po talaga yung inspirasyon namin eh. Kasi lagi po nilang sinasabi na may masolve lang daw po na isang kaso. Parang kaso na po namin. Kasi ang nangyari po sa mga kaso namin, pare-parehas lang po yung pattern. Kaya naniniwala po kami na isang tao lang po yung gumawa nun o isang grupo lang yung gumawa sa mga nangyari po sa amin. Kaya po, parang napakalaki po ng ano namin kasi bakit sila yung ano, tapos sila pa yung umatras, di po ba? Tabi na yung pagkakataon sana namin eh, na mabigyan linaw yung ano namin. Doon naman po sa mga gobyerno, talaga pong nasa DOJ na po kami lagi. Sabi nila, buwan-buwan, magkakaroon ng ano, patawag po sa amin. Parang lagi na lang pong napapalitan yung may hawak ng kaso namin. Bakit? Tapos parang sumama po yung loob namin, kahit po kami, yung sabihin nila na patay, patay na lang. Tanggapin na namin na patay. Kasi po, para po sa akin bilang magulang, kahit 1% lang po yun, yung pag-asa namin, hindi ko po yun bibitawan para ibigay po sa kanila. Kasi yun na lang po meron ako eh, yung 1% na yun. Kasi naniniwala po ako na lahat ng bagay, kung patay man yun, dapat makita po, di po ba? Kung hindi man po, o patay na sila, sabihin na nilang ganun. Pero nasan nga po, di po ba? Yung gobyerno po talaga, parang naisip po talaga namin na yung para sa aming mahihirap, wala na po talaga tayong maano eh. Kaya po thankful po kami sa mga media kasi yun na lang po yung pinaghahawakan namin. Minsan nga po naisip namin na mag-ingay. Paano po kami mag-iingay kung wala naman pong gustong tumulong sa amin? Kaya nagpapasalamat po kami sa mga sensitive po sa GMA na dito na lang po kami, dito na lang po namin na ilalabas yung sama ng loob namin, yung mga hinanakit namin, lalo na po sa amin na mag-aapat na taon na po kami naghihintay, hindi po ba?
Parang malaman lang po namin kung ano talagang nangyari po sa mga kaanak namin. O sige, nandun yung mga kamag-anak nyo, binaon namin doon. Okay na po sa amin yun eh. Pero wala po silang masabing ganun eh, di po ba? O, unang araw po nang namatay po, na wala po yung mga kamag-anak, yung anak ko, yung mga kasama niya. Alam niyo po yung unang balita sa amin, ipinakain daw po sa buhaya. Di po ba, napakasakit naman po noon, di ba? Para po sa amin. Kaya kahit hanggang ngayon po, hindi po ako naniniwala na pinakain talaga o wala na po yung mga kamag-anak namin.
Salamat po. Kumbaga, ang gusto niyo pong mensahe ay, kumbaga, kahit na patay man o buhay yan, hindi pwedeng patay yung hustisya.
Opo, buhay. Malaman lang po. Opo, malaman lang po namin.
Magkaiba yun. Oo, magkaiba yun.
Malaman.
Kahit malaman ninyo sabihin na dead na nga talaga sila, dead sabungeros, kahit patay na ang biktima, hindi pwedeng mamatay yung hustisya. Kaya,
Diba?
Saka isa pa po, hanggat wala po nakikita na ano, bangkay o buto, tuloy pa rin ang kaso po.
sige po.
Hindi po kami susuko.
Salamat po. Siguro final question na lang for LJ and Brian. Itong film na to, this is the first full-length investigative documentary ng GMA Public Affairs, GMA Pictures. This is also a learning opportunity for all journalists, lalo na young journalists and students, filmmakers. Your message to young journalists.
Sa akin naman po, yun. Actually, may mga estudyante nandito. <laughs> Ayun, keep telling stories, lalo yung mga importante, mga issue ng lipunan natin. Most especially, ako love ko kasi yung documentary. I've been doing documentaries for how many years na rin. Yung power kasi niya eh, kaya niyang i-store or keep yung memory na yun. Na kahit ibaon sa limot, wala tayong question kasi may ebidensya tayo. I mean, nagkwento sila, totoo sila. So ipagpatuloy natin yung magkwento tayo na magkwento para marinig po at makita yung mga nagbubulag-bulagan, sabi nga ni Sir Ricky Lee.
And finally, LJ, bakit importanteng magkwento ng ganitong mga kwento?
Very important kasi kung hindi tayong mga journalists ang magiging boses ng mga biktima at ng mga walang boses, sino? 'Di ba? Natutuwa ako actually sa mga Gen Z kasi malakas yung suporta at pagsubaybay nila dito sa Los Sabungeros. Pero parang bago tayo umuwi lahat, parang gusto kong isipin na tayo, pag uwi natin, mag-move on tayo sa mga sarili-sarili nating buhay. Pero yung mga kamag-anak ng biktima na narito, uuwi sila Na nandun pa rin, na nawawala pa rin yung kamag-anak nila. So parang most likely yung iba sa inyo nagpicture na nasa sinehan or may mga tickets. Parang gamitin sana rin natin tong opportunity na to na mag-ingay. May kakayahan po tayo na maging tinig din nila. Kasi alam naman natin na yung bansa natin mabilis mag-move on sa mga susunod na issue at nakakalimutan yung ibang importanteng issue na tinututukan. Magandang oportunidad ito na tayo'y maging tinig para sa mga biktima ng mga nawawalang sabungero.
Very well said. Yes. I'd like to end this talkback with saying na una, maraming salamat sa inyong tapang, nanay, sa lahat po ng mga kaanak ng mga biktima ng Los Sabungeros. Maraming maraming salamat po sa inyong tapang. Pero ito po ay hindi lang kwento nila Nanay Carmen, nila Ederlina, nila Jaja, nila Dayan. Hindi ito kwento lamang nila. This is about justice in our country. So kapag nakamit nila ang hustisya, ito ay nakamit na rin ng buong bansa natin yung hustisya. So more than them, we should also fight for this precious, precious thing we call justice. Na sana hindi pa rin siya patay dito sa bayang ito. And with that, maraming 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 salamat po. Palakpakan po muli natin ang mga the men and women behind Los Sabungeros. Palakpakan natin Director Brian Christopher Brazil, our executive producer LJ Castel, producer Joselito Tan, co-director and writer si Z Paris, at ang ating mga kasamang matatapang na mga kaanak ng Los Sabungeros. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Meron po tayong, please tell your friends that on November 10, bukas po yan, 5:15 p.m., meron pa po tayong screening ng Los Sabungeros. Dito rin, ano?